The people around you is the reflection of who you are, ang ex-post ni Alden Richards ngayong linggo ika-anim ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, na binibigyan ng ibang kahulugan ng mga taong pinaiiral ang iba't ibang mga haka-haka. Pero tanging ang aktor lamang ang nakakaalam sa tunay na dahilan ng kanyang iniintrigang mensahe. Ibinahagi ni Alden ang ex-post nito, ilang oras matapos ang paglahok nila ni Julia Barretto sa Run to Share twenty twenty-five, ang beneficiary event ng I Want to Share Foundation na ginanap nitong linggo ng umaga sa Ayala Triangle, Makati City. Ang mga batang may kanser at nangangailangan ng blood transfusion ang mga makikinabang sa Run to Share dalawang libo't dalawampu't lima na kapwa sinuportahan nina Alden at Julia. Ang partisipasyon ng dalawa sa nabanggit na charity event ang isa lamang sa mga proyekto na pagsasamahan nila, dahil si Julia ang magbibida sa Philippine adaptation ng Pee Mak, ang twenty thirteen Thai blockbuster horror comedy romance movie. Co-production venture ang Pee Mak adaptation ng Viva Films at ng Myriad Entertainment Corporation, ang kumpanya na pag-aari ni Alden. Samantala, nahihilig naman sa pagtakbo si Alden at malaking bahagi raw ito ngayon ng kanyang physical fitness. Tumatakbo ako. Sobrang sarap tumakbo, ang rebelasyon ni Alden na nagkwento rin tungkol sa kanyang Fun Run project na magaganap sa ikalabing isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, para naman sa kapakanan ng Movie Workers Welfare Foundation, M O W E L F U N D. Magkakaroon po tayo ng M O W E L F U N D Fun Run at we called it Lights, Camera, Tatakbo para sa pelikulang Pilipino. It's a charity fun run for M O W E L F U N D and all of the proceeds will go to the foundation to sustain the members and to open up new membership sa lahat ng manggagawa at parte ng Philippine movie and television world. On May eleven, punta na po kayo sa Myriad Event Stage at sa page po ng Green Media Race Management for registration. Ine-expect ko po lahat kayo, meron po tayong tatlong kilometer, five K, ten K, at sixteen K sa M O A Concert Grounds. Celebrities will be there definitely and you can come in your favorite movie costume, may it be international or local. Na-excite ako sa aspeto ng pagtakbo kasi ang galing lang na nagta-transition yung passion ko, yung likes ko and my hobbies into something more purposeful. So with the experience of mounting a fun run for M O W E L F U N D, which is I am very proud of and I am excited about, sabi ko ba't kaya hindi sa fifteenth showbiz anniversary ko, magpa-half marathon ako? So that's in the works. Isa si Alden sa mga miyembro ng Board of Trustees ng M O W E L F U N D kaya nag-iisip siya ng mga proyekto na makatutulong sa mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon.